Continue tayo sa ating travel mga amigo at andito na nga tayo sa Barangay Madamba. Ayan, nandito na tayo sa bungad ano. Shoutout na lang sa mga taga Barangay Madamba. Andito na yung barangay nyo mga amigo. Sundan nyo na lang yung ating video para makita nyo kung ano yung mga kaganapan dito sa barangay nyo. Ganda ang panahon ngayon kaya maganda mag-travel mga amigo. At syempre dito naman tayo sa Barangay Madamba mag-iikot para naman makita naman natin yung mga kabahayan nyo dito mga amigo. At habang nagta-travel tayo, shoutout nga pala sa ating mga kababayang Masbateño dyan. Mapa Luzon, Visayas at Mindanao ka man. Ayan, mega mega shoutout. At syempre, Ticao at Burias, mega mega shoutout. At syempre sa ating mga kaibigan ano, sila Vincent Arisgado. Ayan, mega shoutout. Mga taga-Gahit, mega shoutout. At Arisgado family, shoutout na rin. At kay Neron Cesar, mega shoutout. Yan, at syempre sa ating mga kaibigan, Nine Just Moto, Roel Jesus Vlog, Angelo Labastida, Miguel Grotas, yan, Louie Labastida, shoutout na lang sa inyo. At syempre sa ating mga kababayang content creator, yan, mega mega shoutout na lang sa inyo mga amigo. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi ang dadami nyo. At yung gusto nyo pala magpa-shoutout mga Lodi, comment below para sa next vlog, i-shoutout kita. Ayan no, ganda ng panahon talaga ngayon mga amigo, kaya maganda mag-rides. At syempre, dito tayo, no? At kung mapapansin nyo, marami pa ring ano dito, maraming kabundukan. Ayan, taas baba yung kalsada dito mga amigo sa ano, Barangay Madamba. Ayan oh, kita nyo naman, taas nito mga amigo. Dapat yung sasakyan mo dito malakas humatak, no? Kasi kung mahina humatak yung sasakyan nyo mga amigo, nako, yung sasakyan mo yung hahatakin dito. <laughs> Ayan. So kaya lang dito mga amigo, parang napansin natin dito, parang mahirap ata dito mga amigo tumira sa part na to mga amigo, no? Lalo na pag wala kang sasakyan kasi parang napansin natin madalang yung sasakyan na dumadaan. At syempre pag wala kang sasakyan dito, nako, ang haba ng lalakarin mo dito mga amigo. <laughs> Ayan, no. At sabi ko nga sa inyo, papunta tayo sa ano, Lagoon. So lahat ng bayan, oh, lahat ng barangay na madadaanan natin, iba-vlog natin yan mga amigo. At kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Iyan, no. At huwag nyo kalimutan na i-share yung ating video mga amigo kasi wala naman bayad yan, no? Ayan, paano makilala yung ating bayan kung hindi nyo sinishare yung ating video mga amigo? At sa pamamagitan ng pag-share nyo mga amigo, makikita ng ating mga kababayan at mahal natin sa buhay yung lugar kung saan tayo isinilang. O, di ba? Malupiton talaga. Yan. Nag-overtake na kita kila kuya. Tagkila nanay kay bagan Mahinay an dadalagan, so kita, mahinay man ang dalagan ta, pero hinay-hinay lang, no? So pagdating dito mga amigo, pababa ito. Dahan-dahan lang tayo dito, no? At kung gusto nyo mag-rides dito mga amigo, napakaganda mag-rides dito, papuntang Lagoon, no? Kasi napakadalang ng sasakyan, maganda yung simoy ng hangin, at syempre ang ganda ng view dito mga amigo. Ayan, no? Maganda mag-rides dito pag may kasama. Kasama mo yung jowa mo. <laughs> Sana all. Ayan, no? So, ayan mga amigo, no? So, dito, madalang yung kabahayan. Karamihan dito, puro niyog ang makikita nyo dito mga amigo. Pero dyan sa unahan, makikita na natin yung mga kabahayan dito sa Barangay Madamba. Yan, shoutout na lang sa mga taga Barangay Madamba, no? Yan, kung gusto nyo magpa-shoutout mga amigo, comment below para sa next vlog, i-shoutout kita. At nga pala, pa-support na lang mga amigo ng ating bagong account, ano, Dudski Moto. At syempre, DodzkieAdventureVlog, YouTube channel natin. At meron pa tayong isa mga amigo, yung Dudski Vlog at syempre, Mix Vlog TV. Yan, shoutout na lang. Uy, kaabot man didi an Masilco mga amigo. Naayos na pala yung ano dito, mga poste. No, kasi mga amigo, wala kasing kuryente dito sa part na to. So ayan, napansin natin, inaayos na. Ginagawa nila ng ano, ng poste na. So ibig sabihin, magkakaroon na dito ng kuryente. Wow, gandang ano to, gandang balita to mga amigo. Yan, kaya lang baka ano lang to, baka props lang to mga <laughs> amigo, no? Kasi malapit na yung eleksyon. Alam naman natin, pag malapit yung eleksyon mga amigo, maganda ang daloy ng kuryente. Pero pagkatapos ng eleksyon, agoy rodi, back to normal tayo. Yan, nandito na tayo sa Barangay Madamba, mga lodi. Yan, ito na yung Barangay Madamba. So, papasok tayo dito sa kabaranggayan nila, no? Sa kabaranggayan, sa kabayanan nila. Para makita natin. Yan, ikot-ikot lang tayo dito mga amigo. At syempre, tingin-tingin na lang kayo dyan. Tingnan nyo na lang yung bahay nyo kung madaanan natin. Ayan, no? Ito na yung barangay nyo mga amigo. Barangay Madamba. Ikot-ikot lang tayo. Yan, marami din palang iskinita dito mga amigo. Na-vlog na natin to nakaraang taon, pero syempre, bagong taon na naman, bagong vlog, bagong update na naman tayo. Kaya kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe. Ayan yung ano nila, school, elementary school. Ayan, shoutout na lang sa mga nagtapos dyan. Ayan, at syempre walang kalsada doon, kaya dito tayo sa kaliwa. Ayan, no. Diretso tayo mga amigo. Dito may card bank.
Wow, shout out na lang sa mga empleyado ng Card Bank, ano. At syempre pagdating natin dito mga amigo, may ham at andito yung barangay, ano nila, basketball court pala nila. Yan. And then yan na rin yung ano, barangay hall. Wow, ang ganda ng barangay, ang ganda ng ano nila, ng basketball court. At syempre dito mga amigo, yan, meron din silang pantalan dito. Ayan oh. Yan yung pantalan dito sa Barangay Madamba. Pwede ka sumakay dyan papuntang bayan ng Cataingan, no? Kung ayaw mo dumaan sa kalsada, pwede ka dumaan sa dagat mga amigo. At dito, ikot-ikot pa rin tayo. At syempre dito, pangit ng kalsada mga lodi. Yan, so pasensya na kayo ha, kasi lahat ng makikita natin, pupunahin natin yan. Kasi dati nung pagbablog natin mga amigo, eh, nag-i-insert tayo ng mga music. Kaya lang may time na nakaka-copyright tayo. Kaya ngayon, ang naisip ko na magano na lang, magsalita. At syempre lahat ng makita natin, katulad nito, maputik dito, putik yung area dito. Yan, makita natin, sasabihin natin yan mga lodi, para naman ano, magkakairintindihan tayo. <laughs> So ayan, andito na tayo sa kabila. Kabilang kalsada na tayo mga amigo. Ayan, kung mapapansin nyo, parang ano, subdivision itong area na to, no? Itong Barangay Madamba. Ayan. So maganda siya. Matahimik nga lang na lugar, ano. Ayan, yan maganda. Parang village siya tapos matahimik. Ito yung barangay hall nila mga lodi. Ayan si kuya sa taas, oh. Ayan, shoutout na lang sa inyong dalawa na yan. Mega mega shoutout. At syempre, kanan na tayo mga amigo. Hindi na tayo dumiretso kasi doon tayo pumasok kanina. So ito yung palabas na. So maliit lang naman yung barangay kaya palabas na agad tayo. At dito naman tayo sa kalsada mag-iikot, no? At syempre, papunta tayo sa Lagoon kaya diretso tayo mga amigo. Yan, kanan ulit tayo, kanan. Ayan, no. Kasi ito yung way papunta sa Lagoon. At nga pala mga lodi, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, ayan, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayan, no. So ito barangay ano pa rin to, Barangay Madamba pa rin to mga amigo. Uy, parang si Jim Raimundo mga amigo naglalakad, oh. Tingnan natin. Ay, look alike lang pala. Akala ko pa naman si Jim Raimundo na. Yan, magkawig lang pala sila ng buhok mga amigo. Yan, shoutout na lang pala kay Jim Raimundo, ano.
So mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si Dodzkie Motovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo!